Kamusta ang tosino ni Mickey? Kamusta ang tosino niya? Tama ba ang pagkaluto o hindi? Sana walang nasunog. Ayan. Sorry. Nakatambay lang yung tablet ko dito sa aking mesa habang nag-iintay. Nakapag-away sa mantika si Mickey. Oh. Sige, ika-comfort ko yung mantika mamaya. Baka masyado siyang na-stress. Ang dami niya niluto. Daximus Prime, thank you. Kamusta kayo dyan? Nafe-feel ko na kanina yung ano. Hindi, mamaya na lang. G. Hershey's, thank you so much for the superstar. Wala tayong campaign na sasalihan today dahil parang wala dong campaign na parang pwede for me. Tsaka mabigat ang mga kalaban kung sakaling sumali man ako dun sa mga campaign na magpapa-billboard. <laughs> Pero okay lang, hindi ko naman siya ano, kailangan yan. Kamusta? You done taking meds? Yes! Continuous pa naman. Ngayon, mas ano na siya. Mas hindi na siya yung parang makate, yung parang ang hirap. Parang mas, basta yun. Mikira, thank you po sa halo-halo. Ayan. Yes, may ganap kami kanina. Bakit? Tignan niyo yung mata ko. Ang itim pa rin dahil dun. Hello, G. Hershey's, Jericho. Thank you so much. Thank you, Sammy, Mela. Naka-makeup pa si Miggy. Oo nga, ako rin eh. Samahan niyo ako mamaya-maya. Mag-ano ako. Get ready with me going to bed. Dahil magtatanggal ako ng makeup, magtutoothbrush, lahat. Maliligo ako, pero mamaya na yun. Yun. Tsaka magsi-skincare ako, sige. It reminds me of you, oh so precious. With bones that get me. Thank you, Gerald Stair.
You know I don't lie.
Kanina, it's a solid day. Tsaka, wala lang. Ang dami naming, enjoy siya. Everyday naman enjoy kami. I can't say ang intense ng Dirty Linen. Is it showing right now or what?
Every time you deserve what I
Vincent J, hello! Welcome back. Oh, showing na. O sige, balitaan niyo na lang ako. Basta sabi nila namatay daw yung isang babae dun na pinakita kahapon.
all is gone, I'll be too.
Yung nag-react ako na, ala, namatay siya. Yun. Spoil ko sa inyo na may hindi pa last episode ngayon. Meron, ay, shucks.
Sometimes when I wake
Never mind. Oh, wag niyo post ah.
with a smile on my face, dreaming of you.
Ala, akala ko public ano siya, like knowledge na.
You were meant to be true. And then
Joke lang syempre, sino ba ako para malaman yung mga yan? Hindi ko alam. Last episode na today.
I back what I truly need.
<laughs> Nahack ka ba, be?
It's not how you betray me.
Nahack ka, be? Hindi ako.
So I'll stand with picking petals and the rose.
Huwag naman sana.
Every time you don't deserve what I've done for you.
Laro, please sing. Okay, sige. Madali akong kausap.
When all is gone, I'll be too.
Laro. Shucks. Parang wala ako sa mood. Kantahin to para sige. Tila bigla nasali na sa isang laro. Ako'y taya, ikaw ang puntirya ko. Pilit kong nilaro kahit di totoo. Oh, ang hirap mong mahabol palayo na napalayo. Sige lang, tuloy mo lang kahit saan makarating ako'y nag-aabang. Huwag matakot na masaktan, lagi mo tatandaan ako'y nandito lang. Di mo ba alam ang gagawin?
Puso laging takot na
Nakikinig, magkamali, tama o mali.
sino bang pakikinggan? Habol-habulan habang umuulan,
Maghabugaguan sa ilalim ng buwan.
Maghabol-habulan habang umuulan, magtago-taguan sa ilalim ng buwan.
Itadakimasu.
Ikaw lang ang nagparamdam sa akin ng ganito. Walang ibang nagagawa nito.
Ako'y nahulog na, nahulog na, tukso ng iyong bulong.
Nakalaya na, malaya na ang
Pusong nakulong.
La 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 la.
La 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 la, puso ko'y huwag sanang paglaro. Puso ko sana'y huwag paglaruan.
La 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 la. La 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 la. Puso ko'y huwag sanang paglaruan.
Skra! Balikan ko paano ba sinimulan.
Gusto balikan kung paano pa sinimulan. Di ko sukat akalain na ikaw na ang gusto makasama habang buhay na lang ba maghihintay lagi nakaabang.
Nakaabang, maghihintay ang mga tala, patungo na kung saan tayo pinadhana.
Naglalakbay sinusundan ng mga
Sabay natin sulyapin kinabukasan ng puno ng pag-asa.
Habol-habulan habang Umuulan, magtago-taguan sa ilalim ng buwan.
Oh. Okay, I'm gonna use a gift na bigay rin ng Aces.
Habang haulan, habang umuulan, magtago-taguan sa ilalim ng buwan.
It's the oil cleanser. Sobrang maganda siya sa akin.
Ikaw lang sa akin ang ganito.
I mean, maganda siya sa balat ko. Lalo na, yeah, mamaya gamitin natin.
Walang iba, nagagawa nito.
So, yung may parang ganun nandun. Pook!
Tukso ng domino.
Lagay dito. Dapat may init ng onti. Tapos ganun. Massage thoroughly sa face. Thank you, G. Hershey's. Tapos, yan. Basta ilahat mo yan. Tapos,
Sanib ang laruan.
ayan, maghilamos ka na with water. So, makikita mo na medyo nagiging translucent yung water.
Puso ko'y huwag sanang maglaro.
Basta yun, alam niyo na yun. Thank you, G. Hershey's.
Huwag naman sanang
Happy to see you rin. I miss you guys. Meron ba ditong nasa live ko ngayon na hindi nakapagpanood sa live ko kahapon? Oh, you! Janelo. Oh, ang dami rin pala. Nikira, Trav Luis, and Leon Me. Ang dami pala. Ayan, hello guys. Panibagong araw today and namiss ko kayong lahat. Ayan, katulad nung kahapon, sinasabi ko ng paulit-ulit, miss na miss ko kayo, Aces. And I'm good. I'm happy to be back. Ayun. Paano ba yung mini-miss you na yan? Sige, ano yun natin? Mini-miss you. Imogen. Nalilito ang ko. Ah. Tita Charing, maraming salamat. Thank you rin po sa sinend mo kanina, Tita Charing. Nakita ko yun bago ko ihilata ang aking tablet sa aking table.
Hello, madlang people, mabuhay! We miss you! We miss you! Hello, madlang people, mabuhay! We miss you! We miss you!
Hello, madlang people, mabuhay!
Our beautiful cutie queens, cute little stars.
Hey!
Hello, madlang people,
Mabuhay!
our beautiful cutie queens, cute little
Hey! Paano yun, sir? Hello, madlang people, mabuhay.
Hello, madlang people, mabuhay! We miss you! We miss you! Hello, madlang people, mabuhay!
BINI miss you! BINI miss you! Hello, madlang
People, mabuhay!
our beautiful cutie queens, cute little stars.
Hello, madlang people, mabuhay!
Our beautiful cutie queens, cute little stars.
Enjoyment!
Beautiful, adorable, charming, and sweet.
Ano, may ganito pala yun. Sino main rapper dito?
Ako ay Biba, magalang, masiyahin at magaling.
Si Kulot ba to? Magaling! Madlang people, mabuhay!
Our beautiful cutie queens, cute little stars. Hello, madlang people.
Mabuhay! Saan ka galing ulan? Why ulan? Ba't ulan? Wait. Yung ulan ba para kay Rain, Rhaine, or para sa akin?